Sa pagkakataong ito'y ating aalamin, maging sa patotoo ng iba't ibang otoridad, halimbawa ng Iglesia Katolika at ng mga Protestante, ano ang masamang kalagayan ng tao pagka hiwalay o hindi kaanib sa Iglesyang itinatag ng ating Panginoon Kristo? Ang babasahin namin sa inyo ay aklat ng Iglesia Katolika na pinamagatang The Papal Encyclicals, edited by Anne Fremantle, sa page one hundred fifty-three. Ang Iglesia ni Cristo na banal na itinatag sa kapakanan ng mga kaluluwa at ng walang hanggang kaligtasan, pinatutunayan po ng mga otoridad Katoliko. Ang Iglesia ni Cristo anya ay itinatag para sa kaligtasan. Mga kaibigan, ano rin po patotoo ng mga otoridad Protestante tungkol sa kinalaman ng Iglesia ni Cristo sa ikapagtatamo ng kaligtasan ng tao? Ang babasahin natin ay aklat na pinamagatang A Time to Unite. Ang sumulat po ay si David Middleton sa page twenty-five. Ang Iglesia ni Cristo ay nangangahulugang yaong mga may walang hanggang kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang biyaya, ang mga ipinanganak na muli sa pamamagitan ng kanyang espiritu. Ikaw ay dapat na maging isang anak ng Diyos sa tag-uri ng salita ng Diyos, isang nahikayat maging Kristiyano na maliligtas. Mga kaibigan, narinig po ninyo patotoo ng otoridad Protestante sa aklat na ito na binasa natin. Uulitin lang namin ang sabi rito, ang Iglesia ni Cristo anya ay nangangahulugang yaong may walang hanggang kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Kaya tanggap po nila, naniniwala sila. Kailangan ng Iglesia ni Cristo sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Kaya nga paulit-ulit naming binanggit kanina, mga kaibigan, hindi po maiiwasan, hindi dapat iwasan ng sino man ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo at manatili dito para maligtas. E alinsunod po sa pagtuturo ng Biblia, na ito ay isang matibay na katunayang kailangan talagang ang tao ay nasa loob ng tunay na iglesia para maligtas. Ano po, ayon kay Apostol Pablo, ang kasamaan pagka ang tao ay hiwalay o nasa labas ng Iglesia ni Cristo? Pakinggan ninyo ang nakatala dito po sa unang Korinto five twelve at babasahin na rin natin ang talatang trese. Ano ang karapatan kong humatol sa mga tagalabas ng iglesia? Ang Diyos ang hahatol sa mga nasa labas. Itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan. Mga kaibigan, ano pong patotoo ng mga apostol na kasama ang kalagayan ng tao pagka nasa labas o hiwalay sa tunay na iglesia ni Kristo? Bay, ang sabi ng Apostol Pablo, narinig ninyo, ang Panginoon Diyos ang wika, ang hahatol sa nasa labas.
Kaya nga may binanggit si Apostol Pablo, ano dapat gawin sa sino mang oo nga't nakapasok sa Iglesia ni Cristo pero hindi naman nakapanatili sa pagsunod sa mga kalooban ng Diyos? Naging masama. Sabi, sabi ng Biblia, itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan.